So yun nga guys, natutuwa sila doon sa pagkapanalo ng kanilang anak. Kaya lang nga yun, meron silang ano, uh, uh, nagkaroon sila ng uh, tampuhan tungkol sa pera, which is nga nagsalita kagabi sa news yung anak, talagang napanood ko guys. Yung uh, sabi niya is, um, yun nga, may pumapasok na na pera doon sa kanilang, sa kanyang account is hindi sa kanya sinabi. So yun, parang ganon ang salita ng anak. And then nagsalita rin naman yung nanay na ano, uh, then yung tatay, doon ako sa tatay talaga na ano, nasabi niya, anak, uwi ta, uwi ka, pag-usapan natin yan. Pag uwi mo is uh, ayusin natin yan. So natutuwa sila doon sa pagkapanalo ng anak. And then nagsalita rin yung ano, yung uh, anak na sana sincere ka, nay. Uh, Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan guys, today is August seven, araw po ng Miyerkules. So ayan, as usual, nag-aantay po tayo ng ating shuttle. So today is four A M po. So ayan, four A M po sa ating orasan. So ito, advance ng ten minutes guys. So ayan, nag-aantay po tayo ng ating uh, shuttle na manggagaling sa Santa Maria, Bulacan. So ano ba yung ating pagsasaluhan, pagkukwentuhan sa araw na ito? So yun. Yan, ngayon mainit-init pa. Trending sa news guys, yon yung away ng isang mag ina, magnanay tungkol sa pera. So huwag na tayo magbanggit ng mga pangalan, huwag na tayo mag-ano. So, um, yun, trending naman sila. So, respeto na rin sa kanila. So, nagsalita kasi yung anak, yan yung uh, anak kagabi, napanood ko sa news. So, um, nasabi niya, uh, ngayon nga, nagkaroon sila ng problema na magnanay, ng issue tungkol sa sa pera na ang sabi, uh, parang pumapasok na yung kanyang incentive, yung uh, account, yung kanyang account kasi nandun sa nanay, then pumapasok yung pera, yung kanyang incentive, um, pumapasok na doon sa kanyang account, hindi man lang sa kanya sinabi. So may mga withdrawal transaction na nandoon, uh, meron silang record at um, yun, nagkaroon, parang nagkaroon sila ng uh, problema sa pera. So alam niyo, mahi- mahirap yung ganun eh. And then nagsalita naman din yung nanay tungkol doon sa, uh, una kasi nagsalita yung nanay na may problema nga sila ng kanilang anak tungkol sa pera. So, So yun yung mainit-init na mga balita. So kagabi na nanonood ako sa news, and then actually nung napanood ko yung nanay at yung tatay, kasi ramdam ko yung ano, yung uh, sincerity rin ng tatay na sabi niya, anak, pag uwi mo dito, usap tayo, ayusin natin yung uh, problema. Uh, kalimutan na, kalimutan na yun. Alam nyo, yan, bilang isang nanay, alam mo, grabe, nahi-hurt ako. Nahi-hurt ako. Actually, nararamdaman ko. So, uh, parehas din naman silang ano, um, kumbaga, uh, hindi naman natin talaga totally alam kung ano yung issue and uh, ano nila talaga. Yung kanilang namang kwento is happy lang naman doon sa kanilang ano. So, yun, syempre yan, bilang isang uh, nanay, nalu- parang nalulungkot ako, naiiyak din ako. So, yun. Uh. Kasi ang sabi nung anak is uh, nagkaroon ng mga ng mga hindi kasi sinabi na pumapasok na yung pera. So yun, napaka-importante talaga na pag-uusapan ng pera. Hindi pag-aawayan, pag-usapan ng pera sa pamilya. Why? Kasi money is a blessing. We need, we all need money kasi kailangan natin ng pera. So, pera na pinagpaguran, yung pinaghirapan. So, dapat gano'n, yun nga yung trending na magnanay na nag-away sa pera. Um, na, may issue. Nga yung issue ngayon, yung talagang pinag-uusapan ngayon, yung uh, magnanay na nag, uh, nagkaroon ng uh, tampuhan or away sa pera. So, mahirap yon kasi actually napanood ko yung nanay, nung napapanood ko yun, na naiyak din ako, then yung tatay nagsalita, mas naiyak ako, nararamdaman ko na, anak, uwi, uwi ka, pag uwi mo, pag-usapan natin, and then, um, ayusin natin kung ano yung issue or problema. So, sabi niya, ganon. So, natutuwa sila doon sa pagkapanalo ng anak. So, yun nga guys, natutuwa sila doon sa pagkapanalo ng kanilang anak. Kaya lang nga yun, meron silang ano, uh, uh, nagkaroon sila ng uh, tampuhan tungkol sa pera, which is nga nagsalita kagabi sa news yung anak, talagang napanood ko guys. Yung uh, sabi niya is, um, yun nga may pumapasok na na pera doon sa kanilang, sa kanyang account, is hindi sa kanya sinabi. So yun, parang ganoon ang salita ng anak. And then nagsalita rin naman yung nanay na ano, uh, then yung tatay, doon ako sa tatay talaga na ano, nasabi niya, anak, uwi ka, uwi ka, pag-usapan natin yan. Pag uwi mo is uh, ayusin natin yan. So natutuwa sila doon sa pagkapanalo ng anak. And then nagsalita rin yung ano, yung uh, anak na sana sincere ka, nay, uh, sincere ka sa pagbati mo sa akin. So parang malalim, may malalim na talaga silang ano, parang ramdam ko, malalim yung kanilang uh, tampuhan. Pero yan ay maayos din at maayos din yun. So kaya nga napaka-importante talaga sa isang pamilya, uh, laging pag-usapan, kumbaga pag-usapan yung tungkol sa pera, pero huwag pag-awayan. Mas maganda yung ano, yung uh, halimbawa yung nasabi ng anak na oh, hindi nasabi, nas, nasabi na nung nanay na pumapasok na pala yung kanyang pera doon sa kanyang account. So yun na napaka-importante talaga na eh, anything about money, yung about uh, money, uh, talagang uh, dapat uh, maano mapag uh, sasabihin natin, alam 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 ng bawat isa, alam ng bawat uh, miyembro ng pamilya, o ganito yung status ng ating pera ngayon, ganito yung ano, o ganito yung uh, pumasok sa ating pera. So um, syempre yun, yun nga yung pera na yun is a blessing, pinagpaguran natin yun guys. So uh, ramdam ko, ramdam ko yung bawat isa sa kanila talaga na ano, na may, may pain. Pag na, alam ko ako ah, guys, kasi bilang isang nanay, nararamdaman ko yung pain. Sana maayos, maayos yung kanilang problema, yung kanilang issue kasi um, Uh, hindi maganda kasi lalo na tungkol sa pera. So dapat talaga uh, ang kung ang pagkakamali ng nanay hindi nasabi sa anak yung tungkol doon sa pagpasok ng pera, yun eh yun ang lesson na sa kanila. Yung dapat din na inform ng nanay yung ano yung uh, o ganito anak, yung ating pera, yung pera mo pumasok ganito, dito ko ginastos. Lalo na yung mga O F W guys, uh, lalo na yung mga O F W na yung mga anak ay nagtatrabaho abroad and then dito pinag pinadadala sa Pilipinas sa nanay. And then yung sasabihin din ng nanay dapat, o anak, ganito pumasok na yung pera mo, ganito kinuha namin, ganito yung ano um Uh, may binayaran kami ganyan, ganito, uh, hinulog namin sa ganito, ganito yung uh, natira, anak, kasalukuyan yung pera mo, ganito yung uh, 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 pera mo sa bangko, gano'n. Para alam, alam ng anak na nagtatrabaho sa abroad, nagtatrabaho sa abroad, kung magkano talaga yung ano, kung ano yung status ng ano, pinansyal na pera, yung, yung pinansyal na kalagayan ng uh, kanyang account, kung magkano yung naiwan doon sa kanyang account. So dapat i-explain na. So uh, kasi minsan ganun eh, uh, pagka Minsan kasi ganun, ah, pagka ang dating is ah, nagsasabihan ng tungkol sa gastos, o ganito anak, yung dumating yung pera mo, o ganito ang nagastos, ganyan. Parang ang, ang thinking ng tao nagkukwentahan, di ba ganun? Parang sasabihin, oh, nagkukwentahan, nagkwentahan na naman itong magnanay na, magnanay na to. So hindi ganun yon, hindi ganun yon guys. Ako malawak kasi, malawak ang isip ko pagka ano, so halimbawa yung anak ko nag, ano, nagbigay sa akin ng pera, sabi ko, oh ganito, ganito yung ginas, ah, halimbawa nag-iwan, lalo na pagka may mga okasyon, oh, ito yung ganito yung binili ko, bumili ako ng ice cream, bumili ako ng ano, ganun. Hindi, hindi yun nagkukwentahan. Kumbaga, respect mo dun sa tao na nagbigay ng pera, na para alam niya rin na ganun yung ano, uh, ganun yung natira, ganun yung uh, uh, kung saan napunta yung pera niya. Sa magnanay na ito is uh, uh, mukhang uh, malaki-malaking amount kasi may mga withdrawal, mga withdrawal transaction di umano na ano na uh, record, uh, nakuha nila yung record. So sana maayos, no, kasi uh, malungkot malungkot yung sa part ng isang magnanay na mag-aaway tungkol sa ano sa pera. Pero feeling ko naman maayos yan. So yun. Pero dun sa nanay kung uh, uh, kung lalapit siya, pupuntahan niya yung anak niya pagdating dito sa Pilipinas para salubungin niya kasi uh, nga tinanong nga yung uh, nanay uh, kung uh, uh, pupuntahan niya yung kanyang anak pagka nanal, uh, kapag ka uwi dito sa Pilipinas kasi nga nanalo. So ang dami, ang daming uh, pera, ayun, uh, bukod sa medalya, ayan, maraming pera na ano, uh, sigurado ng uh, yun, maiuwi nung uh, kanyang anak na atleta. So ang sagot ng nanay, uh, kung ako ang lalapit, hindi ako pupunta kasi nga baka mamaya isipin porket ano, yun, may uh, perang uh, involved nga, nanalo, nana, nanalo nga eh, Uh, baka sabihin eh kaya siya lumalapit dahil sa pera. So hindi rin naman, hindi natin uh, alam ang kanila talaga na uh, pinaghuhugutan, pero yun nga ang talagang tampuhan nila is about money. So yun, malungkot yun, malungkot yun. So nagsasalita yung tatay, naramdaman ko sobrang uh, nasad ako kasi talaga ano, ramdam mo na gusto niyang magkaayos, magkaayos yung kanilang pamilya. So yan, sana magkaayos. So I think this is the best moment na magkaayos sila. Yan, lalo na yung sa pagkapanalo ng kan- kanilang anak. So yun, uh, Uh, pag-usapan nila ng mahinahon, maayos yung tungkol doon sa issue ng pera, and then wag na lang nila intindihin yung mga sasabihin ng mga tao sa paligid, lalo na si yung nanay, yun, la, nanay. Alam niyo mga nanay guys, ang mga nanay kasi minsan sensitive, yun, sensitive talaga. Minsan na, lalo na pag nagkakaedad, yun. So, minsan hindi kumikibo yan, ganun. Uh, uh, mahirap, mahirap kasi lalo na pagka ano, money involved yun. So, uh, sana maayos sila. At um, Ah, uh, yeah, uh, kami minsan nung anak ko nagkaroon din ng uh, parang konting tampuhan din sa sa pera kasi yung aking anak eh, panganay is working and siya, siya, siya pa lang yung working, yung aking eldest. So, ang ginawa ko na lang is uh, after nung issue na yun is uh, na yung nagkaayos kami. Although maliit lang naman yun guys. Um, ang sabi ko sa kanya, ganito na lang para hindi na ako hahawak ng pera, ikaw na lang sumagot ng ating internet connection. Ayan na, wala naman ngayon. Wala kaming internet connection ngayon. Natang, hindi ko alam, nasira. So ikaw na lang sumagot ng internet connection. So yun yung sinasagot niya. And then later, minessage niya ako, siya na lang din daw sasagot ng tubig. Siya na yung sasagot sa S S ng papa niya. And then na ano ko na ano, siya na rin pala ang nagpapabaon doon sa dalawang ano namin, uh, sa aming kambal, sa aming estudyante. So ganun, uh, dapat uh, pag-usapan yan, huwag pag-awayan.
Tandaan na kung ano yung uh, pinag-ugatan, yung pinagawa, ay yung uh, pinagmulan ng issue dun sa pamilya, lalo na sa pera. So huwag nang ulitin yung ganung pangyayari. Ang kwento ng anak nga is hindi sa kanya nasabi na pumapasok yung ano, yung uh, pera, then mga transaction na withdrawal. So mas maganda siguro na yun, ako kung ako dun sa nanay, uh, bilang isang nanay din, maganda rin eh, inform niya yung anak niya, o ganito anak yung pumasok na pera, yun nga, ganito ganito nagastos, nagpagawa kami ng bahay, nagbaon yung mga kapatid mo, ganun, uh, bumili kami ng uh, ganito sa bahay, mga pangangailangan sa bahay. Mas maganda yung ganun. So hindi yung nagkukwentahan, hindi yung nagsusumbatan. Uh, bukas yun na komunikasyon tungkol sa pera na uh, mas maganda kasi kaysa nga ganun, kaysa nga ganun guys na kung kailan wala na yung pera, kung kailan na nagastos na yung pera, naubos na, mga ilang linggo na ang nakaraan, doon pa pag-uusapan, doon pa pagka, uh, pag-uusapan, maghahanap. Uh, syempre, yung mag- nagbibigay niyan ang magtataka. Eh, yung nagbigay niyan, yung nagbigay, nagbibigay ng pera, nagpapasok ng pera, yun yung magtataka kung saan napunta ang pera. So ikaw na pinagbigyan, ikaw na pinag-iwanan, ikaw na yung magpaliwanag kung saan napunta yung pera. So hindi yun yung hindi yun yung ano, yung nagkukwentahan, nagsusumbatan tungkol sa pera. Yun yung maganda, maganda yung kasi guys na, na ipapaliwanag kung saan napupunta, saan ginagastos yung uh, pera, lalo na yung ganun, yung malaking money involved. So yun, uh, uh, oh, ganito eh, kumuha ko ng pera kasi uh, binili ko yung mga pangangailangan ng kapatid mo, nagpagawa tayo ng bahay, ganun. So para hindi hindi ano, Hindi hindi laging maghahanapan kung kailan nagastos na yung pera, naubos na, doon maano, uh, doon maghahanapan. So sabi naman ng anak niya, so yun, sana sincere ka nanay sa pagbati mo sa akin. So parang ngayon may krot, may krot <laughs> na, na ano naramdaman ko. Sana sincere ka nanay sa sa uh, pagbati mo sa akin, and then um, yun nga, kalimutan, kumbaga kalimutan na yung nangyari, uh, kumbaga uh, kalimutan na yung mga nangyari, mag-move on na, mag-move on na. So yun, sana naka-move on na at naging maayos kayo. So yun, yun naman yung pag sa, yung sabi ng anak. So yun, pero wala siya sinabi kung ano pupuntahan niya after ng pagbalik niya rito sa Pilipinas. So mas maganda kung uh, ayun, uh, uh, pupuntahan ng anak yung kanyang ano nanay. So para maayos sila. So yun, at uh, uh, yung kanilang uh, mga uh, issue and concern is mapag-usapan. So ganoon naman ang family, laging uh, minsan nagkakaroon ng uh, problema, pero magiging ano pa rin, pamilya at pamilya pa rin. Yan ang makakasama mo talaga eh, yung iyong pamilya. At uh, yun, sana maayos so, ang kanilang uh, uh, ang kanilang mga issue. So uh, lalo na doon sa nanay, yung, kasi nanay din ako. So yun, yung kanyang anak. So medyo na nararamdaman ko yung kanilang nararamdaman ko yung kanilang sitwasyon. Blessing yan. Ang pera ay pinagpagura natin. So hindi porket pinag-uusapan or ang isang tao na lagi nagsasalita tungkol sa pera is yun ay mukhang pera. So yun. Um, Uh, hindi rin naman porket yung nagsasabi ng mga ginastos, mga binayaran, mga ganyan, uh, kung saan napunta yung pera is uh, uh, nagkukwe, uh, kumbaga nagkukwentahan. So hindi hindi ganon. Or yung uh, pam, uh, isang tao na siya nagpasok ng pera ng pera sa pamilya is um, Uh, kumbaga, kung halimbawa ikaw yung nagpapasok ng pera at nagtanong ka saan ba napunta yung ganitong pera, saan ba yung ganun, eh, nagkukwentahan. So, syempre, nagtatanong lang naman yon. Kumbaga, uh, natural na, natural na yun nag-uusap tungkol sa pera. At, uh, kasi para alam, alam po ano talaga yung kalagayan ng pamilya, kung ano pa ang kulang, baka may magawa pang paraan, di ba? Mas maganda. Uh, kasi kailangan nga natin ng pera, tayo ay mabuhay, gumalaw araw-araw, at iyan, ibiyaya talaga ng langit, biyaya ni Lord yan. So yun lamang guys. So thank you, thank you for watching. If you are new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Magandang buhay po sa ating lahat. Thank you for watching guys.